Uy, anong trip mo today? Hotpot or drypot? No gatekeeping na nga. At oo, isa tong sichu sa pinaka-paborito namin kainan sa M O A. Ikaw gagawa mismo ng bowl at may level ng spice na gusto mo. Dito lang yan sa M O A, sa Entertainment Mall Level one. Sa sobrang daming pamimilian, ikaw na mismo magsasawa na ilalagay sa bowl mo. Oo nga pala, merong iba't ibang size ng bowl sa step one. Kung healthy ang atake mo, ang dami ding gulay. Nakabase nga pala sa bigat ng bowl mo yung babayaran mo. Ito naman yung options mo kung anong klase ang gagawin sa food mo. Exciting part yung sauce. Favorite ko dito yung sichu vinegar. Lagi namin ino-order dito yung malatang at malasyanggo. Nasa two thousand nga pala yung nagastos namin para sa apat na tao. At meron pang natira dun, hindi namin siya talaga naubos. May inclusion na nga palang rice to. Isa sa mga nagustuhan namin tong malambot na kanin nila. Tara, kain! Ano? Tara, mamili ka na kung anong trip mo sa tatlong to.